Lansa ng Inang Birhen Maria. Puh! Ah. Ah. Ganyan lang, ganyan lang. Ano yan? Babae? Babae yan? Mahina ang signal, mahina. O, sino ka nandyan? Lisanin mo ang batang ito. Inutusan kita. Mahina signal nyo. Hina ng signal nyo po. Hina ng signal nyo po. Hina ng data nyo siguro. O, yan. Yan. Okay yan.
Tawa ka
Puh!
Salamat
Itutok nyo, itutok nyo, itutok nyo. Itutok nyo po. Itutok nyo sa kanya.
Ay, bugso, tumulong ka, gigil.
Ipakita nyo ang mukha ko sa kanya. Ipakita nyo yung mukha ko sa kanya.
Ay, asan kayo dito, brother?
Sandali, sandali ha. Ako magtawag ha kasi naghahang yung camera ko. Ako magtawag ha.
Opo, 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 brother. Aray.
Sandali, sandali, sandali.
Ah, yan. Iharap niyo ako sa kanya. Ah. Mag-usap tayo. Anong klaseng nilalang ka? Iharap niyo ako sa kanya. Anong klaseng nilalang ka? Ha? Mag-usap tayo. Apat na pako, papakuin ka. Pu, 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 pu. Ah, mag-usap tayo. Anong klaseng espiritu ka? Ha? Anong klaseng espiritu ka? Te Vigos Cosilim, te Vigos Cosilim, te Vigos Cosilim. Puh! Tanggapin mo yan. Ah. Ah. Espada ni San Miguel, tusukin sa sikmura. Puh! Tanggapin mo yan. Ah. Ito pang isa, latigo ng kidlat, nakleam, taksum, hosolosum. Puh! Tanggapin mo yan. Ah. Ah, anong klaseng espiritu ka? Makipag-usap ka sa akin. Anong gusto mo sa babaeng ito? Ha? Anong gusto mo sa babaeng ito? Ha? Sagot! Anong gusto mo sa babaeng ito? Hindi ako nasisindak sa'yo. Otik, ignom, ignorum, egosum, pichiteo. Puh! Patayin mo ako! Tara, halika rito! Nakikita mo ito? Nakikita mo ito? Gusto mo bang gamitin ko sa'yo ito? Ha? Gusto mo bang gamitin ko sa'yo ito? Ha? Rim Krishnaya Govindaya Gopijana Valabhaya Swaha. Patay ka ngayon din. Gilit. Aalis ka? Hindi. Aalis ka? Hindi. Aalis ka? Hindi. Aalis ka dyan? Hindi. Ha? Oh, mag-usap tayo. Sino ka pala? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Ano ang pangalan mo? Tinatanong kita. Tanggapin mo ito. Ratu returitis rotas recta resurmat reporites. Lansa ng Inang Birhen Maria. Puh! Ah. Ah. Oh, mag-uusap tayo. Lilisanin mo ng babaeng ito, ha? Lilisanin mo ng babaeng ito, ha? Lilisanin mo na, ha? <coughs> Ayaw mo itong lisanin. Sige, pagbibigyan kita.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Conjuración de los siete del sabio Salomón, en nombre de Micael, que Jehová te mande y te aleje de aquí Chavayot. En nombre de Gabriel, que Adonai te mande y te aleje de aquí Bael. En nombre de Rafael, desaparece ante Elial Sam Gabriel. Por Samael Sabaoth y en nombre de Elohim Gibor, aléjate Andramelech. Por Zacariel y Sachel Melech, obedece ante Elva Sana Gabriel. En el nombre divino y humano de Shaddai y por el signo del pentagrama que tengo en la mano derecha. En el nombre del ángel Anael, por el poder de Adán y de Eva que son Yod Hava. Retirate Lilith, déjanos en paz Nahema, por los santos Elohim. Y en nombre de los genios Castiel, Sehaltiel, Afiel y Sarahiel. Al mandato de Urifiel, retírate de nosotros Moloch. Nosotros no te daremos a nuestros hijos para que los devores. Amen. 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 Sa kabanal-banalang pangalang Tetragrammaton, conjuro te spiritum malum, te vigos cosilim, te vigos cosilim, te vigos cosilim. Layas! Puh! Malis ka dyan! Puh! Puh! Ah. Sino ka?
Jesus name.
Ganito ate, ate, ate. Sinong pwedeng magpakita ng daliri sa akin ng ganito? Sinong pwede? Para patayin natin yan.
Ako po.
Sinong pwede magpakita sa akin ng ganitong daliri? Kahit sino sa inyo dyan. Kahit sino sa inyo, ipakita. Ganyan lang. Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis, Sancto Abal, Sancto Lumay, Sancto Lugaste, tatlong Diyos at hari ng kamatayan, para man itong sinanay na inyong kalawit na magkabilang talim. Paslangin ang mga demonyong ito, itapon sa impyerno. Sakrok sur, saksum, sakrok sur, saksum, sakrok sur, satram, atram, atram, satram, atram, satram, atram, atram. Fu, fu, fu. Gilitan mo, diinan mo, parang patayin mo, gilitan mo. Sige, patay ka. Fu! Sige, patay. Fu! Patay. Patay. Layas! Fu! Sige, tusukin sa sikmura, sabay bunot. Tusok sa sikmura, sabay bunot, itapon.
Mura.
Tusok sa puso, tusok sa puso. Tusok sa puso.
Puso.
O sige. Patay ka ngayon. Otik ignum ignorum ego sum piciteo, matutunaw ka. Mata maka mitamika makmamita maempumae maumpumael malamurok mila mo ma mo mo mom, tunaw ka. Puh! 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 Tunaw, tunaw, tunaw. Sela, fiat, tunaw ka. Puh! Ano pangalan ng babae?
Harlin po.
Harlin.
Harlin Trixie.
Harlin, balik sa ulirat! Puh! Gisingin si Harlin. Tinatawag ko ngayon si Harlin. Pasok sa katawan nito. Balik ka, Harlin. Puh!
Harlin. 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 Harlin.
Harlin! Harlin! Oh. Ikaw na yan? Ikaw na ba yan? Tubig, tubig. Pahingi ng tubig. Basbasan ko ng tubig. Relax lang. Bay, matibay yung isang yon. Pero wala na yon. Insekto lang yon.
Kaya nga, brother, eh. Ano po yun, brother?
Demonyo yon, demonyo.
Sumot talaga yan.
Saan yung tubig? Basbasan natin yung tubig. Pakita sa akin yung tubig. Yan. One. Nomine Patris et Filii Spiritus Sancti Nomen Tetragrammaton. O Panginoong Diyos, ng pasimula at wakas, Alpha et Omega, Yod Hey Vav Hey Tetragrammaton, basbasan nawang tubig na ito para kay Harlin upang maging kasangkapan, panglinis sa kanyang buong katawan, espiritu at kaluluwa, puso at isipan, nang sa gayon hindi na makabalik ang masamang espiritu na gumagambala sa kanya. Sa pangalan ng Panginoong Hesu Kristo, Yeshua HaMessiach, Emmanuel, Salvador del Mundo. Haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia, ilibata alsa saslator chinik awe uwi adan chilimgega pananigan, mek mak maigsak masak masud uha ahaha, yoha ok abha hikaak, yuwa ahu hai. Klim Krishnaya, Govindaya, Gopijana, Valabhaya Swaha. Helion Melion Tetragrammaton, Helion Melion Tetragrammaton, Helion Melion Tetragrammaton. Depensahan siya sa lahat ng sandali. Amen, amen, amen. Sige, painom. Oh, Herlin, kamusta?
Kasarita ni brother.
Herlin, kamusta?
Brother.
Brother. Mag-thank you ka sa kanya.
Ha? Kamusta?
Okay lang po.
Pagod? Kapagod? Pagod?
Opo, brother, kasi kanina pang tanghali yan, brother, na gano'n, diretso.
Oh, may naalala ka bang nangyari sa'yo?
Wala po.
Wala. Oh. Ngayon, mabigat pa katawan mo o hindi na? Hindi na. Tignan ko daw yung kamay.
Nakauyak.
Nakaukya.
Nakauyak.
Batog mo ay. Madugay kami tagtigom.
Ito yung liliit. Ito. Ilin niya.
Tanante.
Ipantay nyo yung lahat ng mga guhit sa hinliliit. Ipantay nyo yung mga guhit sa hinliliit. Lahat yan. Lahat. Ipantay nyo. Pantay nyo mula sa...
Ayan to.
Oh, okay. Ay, yan. Ganyan, ganyan. Okay, pantay na pala. Oo. Pantay na pala. Kaya pala walang pumasok. Siya lang nasasaktan. Oo. Mali lang pala yung pagpantay niyo kanina. Okay na. Magaling na yan. Hindi na yun babalik. Oh.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Harlene. Harlene. Harlene, pakinggan mo ako. <clears throat> Huwag mong kalimutan magpasalamat sa Diyos, manalangin ka. Ngayon na mismo, ha? Magpasalamat ka sa Diyos dahil iniligtas ka niya. Huwag na sa akin, sa Diyos na direkta, ha? Ngayon, humingi ka ng kapatawaran din sa lahat ng mga kasalanan mo. Kung naging matigas man yung ulo mo, sa mga magulang mo, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos at tanggalin mo lahat ng puot, galit, sama ng loob, hinanakit sa iyong puso. Ibigay mo sa Diyos lahat. Sabihin mo, Panginoon Diyos, tanggapin nawa itong lahat. Hindi ko kinakailangan ito sa aking sarili. Linisan nawa ako, tulungan ako na magbago para sa kabutihan. Panginoong Diyos, ikaw po ang maghahari sa aking puso't isipan. Walang sino makakapasok sa akin sapagkat kayo po ang siyang may-ari ng aking buhay, o Panginoong Heso Kristo. Ganyan yung panalangin mo, ha? Manalangin ka sa Diyos at magtiwala na hindi ka niya pababayaan. No? Tapos sabay visualize, sabay imagination, isipin mo na binabalutan ka ng puting liwanag na nagmumula sa kaitaasan. Ha? Nakuha mo? Ngayon naman ay para sa mga magulang or sino bang tumitingin dito, maghanap kayo ng dahon ng atis at tanglad. Dahon ng atis at tanglad. Ipakulo ito sabay sa 7 basong tubig, lagyan ng konting asin, tapos pagkatapos kumulo, ipainom sa kanya kalahating baso. At kung gusto niyang sumuka, ipasuka lang. Pero kung wala, ibig sabihin malinis yung katawan niya. At yung sobra sa pinakuluan, ihalo sa tubig na pangligo niya. Nakuha niyo?
Opo, brother.
Okay. So, good. Kung ano man, update na lang po kayo sa akin. Ha? Harlene, ha?
Opo. Opo, opo.
Okay.
Opo.